Ah, mga boss, mga amos, ang magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ipapakita ko naman po sa inyo kung paano po tayo maghahasa ng ating lagare. Katulad po nito na pinakita ko ay mapurol na. Welcome to my YouTube channel. Maraming salamat po. Isa muna po tayong intro. Ngayon po dito ay ipapakita po natin kung paano natin daanan ng ating lagaring bakal. Siyempre po sa una po bago ka maghasa ng ating lagaring kahoy, kailangan po daanan muna natin dahil wala tayong pandaan. Ang ginamit lang po natin ay pako, no? Iniingatan lang po natin. Ayan, kung makikita nyo po, ang pagdaan po ng lagare ay kailangan po salit-salit. Isang palo lang po. Dito po ay pinas forward ko na po para mapabilis po tayo sa ating ginagawa, ano, para po kayo ay hindi maboring sa aking ginagawa. Ito nga po pala, ang pagdaan po muna ng ating lagare, kailangan po ay salit-salit po at huwag nyo po masyadong pupukpukin ng malakas dahil pwede pong maputol ang ngipin ng inyong lagare. Parehas lang din po ito sa pangdaan ng lagare. Kaya po pala tayo nag gumamit ng pakong D tres, yung ulo, ang yun po, yun po ang ating ginamit dahil wala po tayong pandaan, ano, ng lagaring kahoy. <clears throat> Kaya minano-mano lang po natin ang ating paglalagari ng ating lagaring kahoy. Yan po ay pinapakita ko lang po kung ito po ay emergency na wala, na malayo po kayo sa inyong bayan, wala kayong mapagasaan, pwede nyo na pong gawin to. Sundan nyo lang po. At siyempre, kung mapapansin nyo po, nabaluktot po siya, no? Sa kabila naman po, doon natin pupukpukin para mag-contrast po siya, no? Ayan, ayan, katulad po natin, slow motion po natin, ano, at isum natin, ayan. Doon po rin natin pupukpukin sa kabilang side na yun, ano? Ayan, para magpantay-pantay ang kanilang ngipin, ano. Ayan, ito nga po pala ay pinas forward ko na rin. Basta kung ano yung po yung kabila, ganun din po yung sa kabila na pupukpukin nyo, salit-salit, para mamaya makita nyo po yan. Ang ating lagare ay tutuwid uli yan. Kahit mabaluktot po yan sa una, sa pagpangalawang pukpok nyo po, yung pinakakabila naman po, yung linaktawan ng isang ngipin, doon po tutuwid na po yung ating lagare. Ano, ayan, kung makikita nyo po, pares na po siya ang puwang niya. Medyo baluktot lang ng konti, pero pwede na po natin yan ituwid, ano, ituwid natin, silipin natin, tuwid natin ng bahagya. Hindi yan katulad kanina na sobra po ang baluktot dahil dinaanan po natin, ano, ayan. Ganyan lang po yung pamamaraan natin kung sakali pong malayo tayo sa kabayanan, wala tayong mapagasaan, pwede po tayong gumawa ng ganyan.
Ayan, yung, yung ginawa ko po na yan ay linakihan ko po yung daan dahil kailangan po natin ay pangkahoy. Iyon naman po. At ito na po, inipit na po natin yung ating lagaring kahoy para po naman po natin siya ay ating hasain na po. Sa paghasa po nito ay laging ma-, ito po ay lumang has, pang kikil na. Ayan, ito po yung ating ngipin. Makita nyo po, ayan po sa unang kikil pa ganyan. Ayan, bibilang po kayo niyan. May bilang po yan eh. Tapos kukontrahin nyo naman po sa kabila. Ayan. Ayan, ganyan po ah, ang paghasa ng kikil. Yan, umpisa na po natin. Ayan, isa, ganyan. Conforme po sa gusto niyong bilang, dalawa, isa, dalawa. Basta kayo na pong bahala kung ano gusto niyong bilang sa pagsulong ng inyong lagare. Pero karamihan po talaga dalawa, tatlo lang. Ayan, eh, dalawa. Mapansin niyan, isa, dalawa. Ayan, lagi pong dalawa lang para mas maganda yung kain ng inyong lagare at huwag niyo po masyadong ipatayo. Ayan. Isa. Dalawa. Ah, tapos lalaktaw pa ho kayo niya. Pagkatapos po yung kikil na yun, ilalaktaw po kayo ng isang ngipin. Ayun, no? Nakita niyo po. Ayan, dalawa rin yan, no? Laktaw ulit tayo ng isang ngipin. Ayan. Dalawa. Ganyan lang po ang pagkikil, ano. At dito po ipapas forward na po natin para hindi na po kayo masyadong maboring sa aking pinapakita, ano, para mapabilis din yung ating pagbibideo. At sa, sa pinakahuli po nito, ayan, tinanggal na po pala natin, ano. Ayan, makita nyo po yung ngipin, ano. Yan po yung unang daan po ng ating kikil. Yan, unang kikil po natin yan. Ngayon, ikakabit po natin para sa pangalawang kikil naman po, patagilid naman po, ano. Sa kabilang pakanan naman, yung kanina ginawa po natin pakaliwa, ayan naman po ay gagamitin, gagawin natin pakanan. At siyempre, huwag natin kalimutan ipitan uli ng pako. Dahil wala po tayong pang-ipit katulad ng yung pang-ipit ng lagari dahil hindi ko na alam ang tawag na. Pero ganyan lang po ginawa natin, inipit natin ng plywood, ano, kato. Ang kato po, wala tayong kato na pang lagaring kahoy. Ayan. Dito po ipinas forward ko na rin po. Ayan. Pakal yung kanina po ay pakanan, ito naman po ay pakaliwa, ano. Ayan, oh. Pasaliwa naman siya, pakaliwa. Ayan, kung mapapansin nyo po. Sa huli po, ipapakita ko sa inyo kung paano talaga siya asain at para may paliwanag ko sa inyo sa huli, magbibigay po tayo ng instruction sa dulo ng ating video na ito. Makikita nyo po sa dulo na to na meron tayong instruction sa papel na idodrawing natin kung paano nyo po siya asain. Gaya po ng sinabi ko sa inyo. Ito po ay emergency lang. Kung sakaling wala talaga kayo, malayo kayo sa kabayanan, kaya nyo na po yan maggawain mag-isa yan. Nakita nyo po, oh. Pakita ko sa inyo yung kanina, pakanan. Ito po yung pakaliwa, tinatawag na pakaliwa. Ano, ayan.
Kailangan po kasi magpantay-pantay yung sulong nyo dyan. Kung dala, dala, sa isang ngipin, dalawang sulong, lahat po yan, dalawang sulong, ano. Ayan. At lagi nyo po, kailangan may tanda bago nyo iwanan. Ayan, oh. Pinas forward ko na rin po rito para mapabilis lang tayo. Dahil sa huli po, doon nyo po malalaman kung paano hasain ang lagare. Iba, i-demo po natin sa isang papel. May sketch po tayo, no. Kung luma na po ang inyong kikil, pwede po ilagyan ng asido kaya isawsaw sa suka, ano, para po magkaroon po ng talim. La, sariling lagare, kailangan po wag niyo po masyadong itumba. Sabagay, kung ano lang po gusto niyo, kung gusto niyo gagamitin niyo po ba ay pangkahoy, itumba niyo po ng bahagya para malakas pong kumain. Pero kung pang-plywood lang naman po, kahit medyo patayo para hindi mabigat isulong, hindi masyadong malakas kumain. Ayun, ganyan po ang paghasa ko ng lagare. Hindi ko naman po sinabing magaling tayo maghasa, ano. Pin-, tinuturo ko lang po to sa inyo kung sakali lang po na wala kayong mapahasaan. Halimbawa po, mahaba po ang pila, o kaya po ay walang kuryente dyan sa pinagtrabahuan nyo, wala po talaga kayong mapaghasaan. Kayo na po mismo maghasa dahil hindi naman po pwedeng laging mapurlang gamit nyo. Ayan. Ayan, binaligtad ko na nga po pala dito, no. Pasaliwa naman po to, no. Kung kanina ay pakanan, ito naman po ay pakaliwa. Ito naman po ay likuran, ano. Yung kanina po ay nasa bandang, yung pinaka may handle ay nando sa bungad. Ngayon nandito naman sa kabila, no, baligtad po. E para ang hasain naman po natin itong kanan na ay yung pinakabilang ngipin na pakanan naman, ayan, no. Ganyan lang po. Eh, pakita ko po sa inyo. Ayan po yung slow mo natin. Ayan, pag ganyan. Ayan, kita nyo. Tapos iwan tayo isang ngipin ulit. Ayan. Ganyan lang, ano. Ganyan lang kasimple, oh. Ganyan kadali, kabilis ang paghasa ng lagari para pantay-pantay po ang ating ngipin, ano. Ayan, hanggang sa dulo po, iyan po ay gagayahin nyo lang. Ayan, katulad po niyan, isa. Sa hanggang sa dulo, puro isa na lang po yan para magpantay-pantay lang po yung ngipin, ano. Pinas forward ko na ulit para mabilis tayo. Ayan, ay makikita nyo naman po kung sakali po kayo talaga, ito po ay gaya po na sinasabi ko sa inyo, ito po ay emergency lang kung sakaling wala tayong pera, na tayo po ay merong kikil naman. Ito po kasing aking kikil, eh, ginagamit ko po yan sa aluminum. Pag gumagawa po ko ng sliding window, sliding door, yan po ang ginagamit ko, no. Yung kikil na yan. Kaya double purpose po yan. Pwede ko rin po siyang gamitin pang kikil sa lagare. Pwede naman po magkikil kahit na malaki ang kikil mo. Huwag naman po yung sobrang laki. Ito, katulad nito, three fourth lang at round po. Half round po yan. Kalahati bilog, kalahati lapad. Pwede nyo pong gamitin yan.
Na pang kikil. Yung iba po, ginagamit po kasi yung tres kantos na kikil. Mas mal-, hinahanap nila ay maliit. Para sa akin, pares lang naman po yan. Yung po kasi ay nababali. Yan po ay malaki. Hindi po yan basta-basta nababali. Ano? Ganyan po yung kaganda ang ating kikil na malaki. Nasa gumagamit lang din po yan. Ayan, katulad po nito. Oh. Gina, kanina ipakaliwa, ano? Ito naman ipakana naman yan. Ayan, slow mo uli natin. Pakana naman, pakana naman siya. Kanina ipakaliwa. Ayan, pakana naman po. Oh. Ayan. Ayan, makikita niyo po. Oh. Ganyan din po yung paghasa sa mga naghahasa ng lagari na di makina. Pares lang din po yan. Kailangan po pantay-pantay kasi ang ngipin niyan. Dahil pag hindi po pantay-pantay, <clears throat> tagilid po ang pagsulong ng lagari niyan. Hindi po kakain ng sabay at parehas yan. Kaya pagsulong ninyo ay tumatabi-tabingi. Ayan, kita nyo na po. Matalas na po siya. Repairin lang natin yung kabilang kanto. Ayan. Pantay na pantay na po ang ngipin niya. Approve na po, ano. Siyempre, pag hindi pantay, ayan, okay na po. Ayan, kinabit na po na nga po pala natin. Ngayon naman po, ito ay testingin na natin, ano. Approve na po. Testingin natin kung talagang magandang sumulong. Ayan, nakita nyo naman po ang talas na ng ating lagari, ano. At ito na po ang ating video. Yan, example natin sa unang ngipin ng lagari. Ayan, unang hasa. Lagyan natin ng ano. Kayo na po bahala mag-zoom, ano. Yan, unang hasa yan, ha. Pangalawa, ayan po yung unang hasa. Lagyan natin number. Pangalawa naman pong hasa ay nandito. Nakita nyo, nakalaktaw ng isang ngipin, ano. Pangatlong hasa, ayan. Pangatlo po yan. Ayan, ginagatlaan natin pang-apat. Lagi pong may laktaw ng isa. Ayan, panglima. Ayan. Ito naman po yung pang-anim. Ito po ay pang-pito. Ito po ay pang-walo. Ayan, kung makita nyo po may gatla, ano. Ayan. May alaktaw po. Ito naman po yung pangalawa naman po hasain natin dito. Lagyan natin ng bilog yung number one. Ay yung una. Ayan, may bilog. Unang hasa. Pangalawang hasa. May bilog yan. Pangatlong hasa. Diba? Ganyan lang din yan. Pang apat na hasa. Ayan, kung makita nyo, pares-pares na may guhit ng ballpen. Yan po ay pares na nahasa. Ayan. Yan po ay nakapatayo, ah. Nakita nyo kung drawing natin ay nakapatayo, ah. Yung ating lagari, hindi masyadong higa. Ayan, pang pito. Ito na po yung pangwalo natin, ano. Ayan po, pwede natin gamitin sa plywood yung nakapatayo. Ayan. Hasa niya pa ganon. Tapos yung pakaliwa, number two. Ayan.
Lagi nyo pong tandaan, ang unang hasa, pag ano yan, pasaliwa. Yung kabila naman ay pag hinasa nyo ay pakanan na. Ito naman po ay ang ating ngipin na matala, ay ano, malakas kumain pang kahoy. Number one, number two, number three na po yan ha. Yan po yung una, unang hasa. Lagi po may laktaw. Kung mapapansin nyo, may laktaw din po, ano. Ayan. Ah. May laktaw din po siya para sigurado po tayo. Eh, kung makita nyo, lagi nyo pong tandaan. Eh, ito na po yung pangal-, pangalawang hasa. Number one, may bilog din. Oh. Ayan. Number two. Ayan, pangatlo. Ayan, pang-apat. Kung mapapansin nyo po, yan po ay nakapahiga, ano. Iyan po ay ginagamit sa pangkahoy. Pag kayo nagasa, pag kanyan nakahiga, malakas po kumain yan sa pangkahoy. Pero mabigat itulak, no? Hindi po yan katulad ng nakapatayo. Ayan yun po yung pangwalo, no? Ayan, nakompleto na po, ano? Sa kabila po, iikot nyo lang yung lagari. Ganyan din po yung gagawin nyo, no? Ayan. At ayan po, maraming maraming po salamat. Hanggang dito lang po ang aking video. Bye-bye!